O pre, game, mauna ka pre, hanggang dun lang. O game. Siya na lang ang papaunahin natin kasi naiiwan siya. Bye, sagad mo boy. Sige. Pre, okay ka lang? Uy, ito. Uy, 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 uy. Par, mga ilang oras pa?
Lapit na, laot na yun.
Ha? <laughs> Putang ina. Kanina malapit ka na malapit. <laughs> Yung NMAX ni pare, kawawa. Par, kay gago naman noon, par. <laughs> Mag-drawing kay drawing pangalan ni Mrs. Gladys. Putik, nasa Lasam na kami guys. So ka-Phantom, meron kaming lakad ngayong araw. So pupunta kami kila Raymar. Saan yung part na yun, par?
Santo Niño.
Santo Niño. Anong barangay yun?
Santa Felicitas.
Oh, Santa Felicitas. Mag-adventure tayo sa kanila. Kasama namin yung kanyang NMAX. And syempre meron siyang mga dalang pasalubong. Par, naka-open yung bag mo, par. May ilalagay ka dito? Wala. Ay, sana gumagana yung ating mic. Open. May napapansin ba kayo sa ating setup ngayon? Kung nakikita nyo yung ating camera, ginanyan ko na siya. Kasi kapag nakatayo siya, mabilis kasi magasgas yung binili nating lens sa kanya. Kaya ginanyan ko siya para yung impact ng hangin at saka yung mga buhangin, lalong lalo na kapag meron kang sinusundan na sasakyan, hindi dediretso dun sa pinaka-lens ng Insta natin. Kaya ganyan yung setup natin, medyo nakahiga siya. Nung nakaraang upload natin ka-Phantom, hindi maganda yung pagkaka-edit natin sa ating video. Maganda yung pagkakat natin, kaso yung pinaka-video na na-export natin, parang naglalag. So kung napansin nyo yun, humihingi ako ng paumanhin kung hindi nyo mapanood ng mabuti. Kasi ang ginawa ko doon, nag-upload ako, then tinawagan ako ng isang supporter natin. Naglalag daw yung ating video. So pinanood ko kasi kapag nag-upload kasi ako ka-Phantom, hindi ko na siya tinitignan. Bale kapag ka natapos ko na yung kanyang thumbnail, tapos yung title, tinitignan ko na lang yung mga comment. So nabigla ako, bakit ganun yung naging resulta ng video natin? Nakita ko sa ano, sa CapCut. Sa CapCut kasi ako nag-edit. So bale chinek ko, nag-export ako ulit. Then yung unang video, dinelete ko siya. Kaya kung napansin nyo, yung views natin nung previous video natin, medyo hindi maganda yung nag-views. Kasi alam ko din na meron akong pagkakamali kasi hindi ko na-check yung ating video. So dito kami dadaan ngayon sa Bagay Road. Diretso kami sa Steel Bridge sa May Solana. Etong si Mr. Maki, bumili din siya ng pang vlog setup niya. Bali yung gamit niya, gaya din ng ginagamit ko nung nag-uumpisa ako, cellphone.
Nakakapanibago magmaneho ng declutch kapag galing ka sa mahaba-habang biyahe, tapos automatic pa. Mas nag-e-enjoy tayo. Feel na feel talaga natin yung pagiging big bike nitong motor na to. Halos 1 week din natambay yung ating KTM nung nagbakasyon tayo. Ang sarap talaga magbakasyon guys kapag kasama mo yung partner mo, tapos magko-couple ride kayo. Kasama ko yung aking bilas at yung aking hipag. So, sabay-sabay kaming pumunta sa Claveria. Then after naming nag-Claveria, pumunta kami ng Ilocos. Bali yung magiging setup na pala natin ka-Phantom sa pagbablog natin, ganito na. Yung magtutour tayo, tapos ipapakita ko sa inyo yung mga pinupuntahan natin. And syempre yung mga magiging kasama natin sa ating biyahe. Hindi naman ako tinatamad sa pagre-review ng motor kasi syempre madami na rin kasi akong nagawang tutorial sa pagdadrive. At syempre pagdating sa mga nagamit kong motor, sinishare ko din sa inyo. Pero hindi pa rin naman mawawala yun. Gagawa at gagawa pa rin naman ako ng mga review sa mga experience pagdating sa mga iba't ibang motor na magagamit natin. Itong kasama ko, <laughs> ayaw niyang dumaan dito. Kumustahin natin siya. Okay lang, lulusungin natin yan. Lulusungin natin. Unahin natin tong ano, itong dump truck. Ha? Unahin natin. Kasi kapag ito yung sinundan natin, ay hindi, liliko siya. Ay, salamat. Maliligtas ang motor ni pare. Naglinis ako kanina pero okay lang kahit madumi yan para at least ma-enjoy ko siyang magamit dito sa rough road. Eh, ito yung ayaw natin eh. Yung talagang may pasaway. Ayan oh. Dapat kapag ganito naman, maglaylo naman yung mga ganyang mga sasakyan. Kasi syempre kawawa tayong mga nakasingle motor, di ba? Oh. Hindi lang magiging kawawa yung nasa likod niya, pati yung mga nasa harapan. Kasi yung iiwanan niyang alikabok sa likod, madadamay lahat. Purong bakal yan ha, solid to. Meron ding white sand. <laughs> Pero kapag kabasa yan, magiging black sand. Hindi talaga siya pure na white sand. Nagiging white lang siya kapag ka-dry. Yan oh. Madami ring nag-enjoy dun sa video natin nung pumunta tayo sa Ilocos. Kasi hindi ko lang sa YouTube kasi in-upload yun. In-upload ko din siya pati sa Facebook. Kaya madaming nagtatanong kung kailan daw tayo ulit babalik doon at sasama sila. Hindi ko namalayan na nag-bloated na pala yung battery ng ating GoPro. Bigla akong namatayan ng camera. So meron akong mga magagandang ipapakita pa sana.
Biglang nag-shutdown tapos hindi ko na siya ma-open. Pero yung percent ng ating battery nasa 30%. Tapos yung ating quality naka 1080 30 FPS siya. So goods na goods siya kapag gagamitin mo siya. Katulad ngayon naka 1080 30 FPS itong gamit natin na quality. Sa ating Insta naman naka 4K at 30 FPS, kaya maganda talaga yung may papakita niyang video kapag ka nanonood ka. So bali nag-order na lang tayo ng bagong battery and bumili na rin ako ng bagong memory card kasi yung nakasalpak kasi dito sa ating Insta ay 64 gig lang. So kapag ka meron kang nakikitang mga magagandang views, hindi mo siya kaagad-agad na mai-re-record kasi kailangan mo pang mag-delete. Eh kapag ka magde-delete ka kasi sa Insta, sayang yung mga video doon at saka ang hirap mag-export kasi kapag ka nag-export ka, lalong lalo na yung iPhone natin nasa 128 gig lang, mapupuno talaga. First time din naming magbibiyaheng dalawa papunta dun sa biyanan niya. So dati kasi yung motor ng ating kaibigan naka Mio 125. So ang height niya mga nasa 5'11 o 6 footer yata si Boss Mr. Maki. Hindi naman nababagay sa kanya kapag yung gagamitin niyang motor eh 125 lang na Mio i, di ba? Nagiging laruan yung motor niya kapag sinasakyan niya. Ay, umarurot si pare. Sabi ko sa kanya mag-race kaming dalawa mamaya. <laughs> Yung setup niya sa camera niya nasa dibdib niya eh. Ayun oh. <laughs> Hindi kasi namin kasama si Brian. Isa na naman sana na love trip yung aming biyahe ngayon. Yung naka Aerox nung pumunta tayo sa sa Bosor Falls sa may Peña Blanca. Solid talaga. Matagal na hindi ko siya nagamit. Kapag gagamitin mo kasi ulit yung powerful na motor mo, makakapanibago talaga. <laughs> Nandiyan siya sa likod natin, humaharurot siya. Ano? <laughs> Ha? Mahirap overtaken? <laughs> Palit tayo. <laughs> Nahirapan daw siya mag-overtake. Ay, dito, dito, dito. Hamunin natin sa pare.
Siya na lang ang papaunahin natin kasi naiiwan siya. So hindi ko kasi alam yung daang papasok sa may Santo Niño. Kasi kapag pumupunta kami ng Piat, diretso lang yung daan. Hindi ko alam kung saan yung papuntang Tuaw, papuntang Santo Niño. Siya kasi nakakaalam, di ba? <laughs> Kaya sundan na lang natin. Ang sabi niya sa akin nito, mag ano daw kami, mag alas 7 kaming pupunta. Next month kasi yung motor natin, mag-expire na yung kanyang registration. So nagpa-renew ako kanina, kaya naghintay siya. Anong oras na? Alas 9 kaming umalis doon kasi kinuha ko pa yung battery at memory card sa mismong hub ng Shopee Express. Naninibago talaga ako dito sa signal light natin kasi yung signal light kasi ng ano natin, ng Honda Click nasa baba. Eto baliktad kasi yung busina nandito sa ano, sa signal light, tapos yung signal light nandito naman sa busina natin. Kaya kapag nagbubusina ako, eto yung napipindot ko. <laughs> Kaya siguro napapansin nyo kapag nagbubusina tayo eh, yan yung napipindot ko. Instead na eto sana, <laughs> eto yung napipindot natin. Boy, ano boy, malapit na?
111 lang.
Ha?
111.
Sige, sige. Mauna ka lang. Kasi kapag ako, mahirap niya akong habulin eh. Nung pumunta pala tayo sa Ilocos, Ka-Phantom, wala tayong nakakausap na ganyan. Meron man, nakakausap ko yung partner ko, pero siyempre, kapag nagsasalita din kasi, siyempre Ilocano, sinasagot ko din siya ng Ilocano. Kaya kung mapapansin nyo, yung buong video natin, halos di kami nag-usap eh <laughs> sa video. Pero nag-usap kami kapag ano. Pero siyempre, kinakat ko. Kasi yung mga ibang viewers natin, hindi rin sila nakakaintindi ng Ilocano. Pansin nyo, yung mga buong tropa natin na taga dito, talagang kapag nag-usap kami, Ilocano talaga eh. Tropa ko eh, si Lindon, kaso nag-resign na kasi. So hindi siya nakasama sa ride namin ngayon kasi umuwi na siya sa Ballesteros. Taga doon kasi siya. So almost 99% na buong taga dyan sa downstream ay Ilocano talaga. Ano boy? Kaya ba? Ganda ng camera mo boy ah. Nasa dibdib lang. Kapag nagre-record ka, galing sa puso mo. Dapat madaming manonood sa'yo. Ka-Phantom, panoorin nyo naman yung mga upload ni Mr. Maki. Ay, ano? Okay na? Saan tayo?
Ito kanina.
Ha?
Gumanyan daw.
Ay, gumanyan kanina. Isagad mo kasi to. Higpitan mo. Okay na? Nakita niya kasi to sa TikTok eh, gumagaya. <laughs> Kaya ayan oh, napabili siya. Pati ako napabili ako pero di ko siya sinuot.
Awalbak Top speed.
Ilan yung takbo mo kanina?
111.
111? Dapat sinagad mo pa.
Putang ina, makita din misis ko to.
Ha? <laughs> Hindi, okay lang. Kasama mo naman ako eh. Ano, diretso na? Tara. Spoiled kasi to sa misis niya. Para siyang anak ng misis niya. Kapag kasama siya, pinapabaunan siya ng tuwalya, ng sabon, shampoo. <laughs> Nung pumunta kami sa Basor Falls, nakakainggit eh. Talagang yung parang bilang isang nanay na bibigyan siya ng baon pupuntang school. Ganun na ganun yung kanyang misis. Kaya shout out sa kanyang misis na si Gladys. Nandito na kami sa, ano to, Piat na ba to? Papuntang, saan yan? <laughs> Hindi ko alam. <laughs> Bahala na kayo kapag nakita nyo to. Kung taga saan kayo, taga dito kayo, comment nyo na lang kung saang lugar to. Kapag hindi ako tumitingin sa Google Maps, kinachambahan ko na lang yung pupuntahan ko. Ito na, yung papasok pala sa Santo Niño. First time kong pumasok dito. Ka-Phantom, kapag ako napupunta sa isang lugar, katulad nitong dadaanan natin, sa dami ko nang napuntahang lugar, parang naihambing ko sila sa mga napuntahan ko. O, katulad nito, ang nakikita ko dito na nadaanan ko na parang ganito ay yung papuntang Peña Blanca. Ganun kasi yung daan. Tapos may mga bahay-bahay sa gilid-gilid. Halos lahat sa dami ng lugar may magkakaparehas na talaga yung mga madadaanan mong lugar. Hindi ka din maninibago kapag pupunta ka sa mga lugar na ganito. Lalo na kapag isa kang palagala na tao. O, di ba? Ito, na-imagine ko na naman ito. Parang ito yung sa may Gattaran. <laughs> Kapag papasok ka sa sa papuntang Nabakkayan, ganito yung daan. O, di ba? O, tignan mo yung camera ko. Talagang gamit na gamit yung battery niya. Bagong bago. So, hindi ko pa siya chinarge. Mamaya makikicharge na lang ako sa kila parang Mr. Maki. Iba kasi yung pangalan niya sa YouTube to eh. Sabi ko sa kanya, palitan niya ng unique na pangalan. Ayan oh, isagad niya na oh. Boy, dito pwede. Takot kasi siya. Baka daw makita siya ng misis niya. Boy, sagad mo boy. Sige, sagad mo. <laughs> Baka daw makita siya ng misis niya, magalit sa kanya. May mga ganito pa palang klaseng lalaki ah. Yung takbo namin, ayan oh, nasa 60. Sa kanya 66. Eto, 66, lapitan natin. 77, 78, tayo 73. Iba talaga yung calibration ng speedometer ng KTM sa NMAX.
Dikitan ko 75, 71, oh, di ba? Magkaiba. 60, oh, 55 na ako. <laughs> Hindi talaga parehas. Siguro kapag didiretsuhin mo to, baka matutumbok mo ang Lasam o kaya Gonzaga. Ano to? Ay, ito yung ano, Piat Campus ng CSU. Malayo pa tayo, pare? O pre, game, mauna ka pre, hanggang dun lang. O game. <laughs> Naiiwan. <laughs> Akala ko yung camera ko kanina nagre-record. Yun pala, napindot ko. <laughs> Nag-off tuloy. So, welcome Centro Norte. Diretso tayo. Ang haba. Parang mas mahaba na tong paloob kaysa dun sa pinanggalingan namin sa Tuguegarao. Ay, grabe naman yung sasakyan, oh. Hindi man lang siya nakonsensya dyan sa dinaanan niya, oh. Diyan pa talaga sa gitna. Binilisan niya pa. Siyempre, kawawa naman yung mga nagbibilad ng palay dito, oh. Ginawa niyang super highway ang mga palay na naibilad dito. Kaya pangit talaga kapag palay yung binibilad nyo sa mga highway. Kasi katulad nun, nabayo kagad yung palay. <laughs> Hindi pa nadadry, nabayo na. Ay, sa wakas, malapit na kami. Nakakapangina, dire-diretso yung daan. Ano to? Putik, nasa Lasam na kami, guys. Ano to, Lasam Cagayan na ba yan? <laughs> Ang layo ah. Ano to? Nag-uma. Nag-uma Elementary School. Ang layo ng napuntahan namin, guys. Ang ganda ng mga bundok dyan, oh. Sa parte ng Ilocos, ganito din yung lugar na napuntahan namin. Ayun, oh, bundok yung nakikita natin, oh, sa harapan. Oh, yun lang. <laughs> Malikabok. Dapat tayo nauna. Hanggang dun par, ganito? Diretso lang? Uy, gagi. <laughs> Mabuhangin. Pre, okay ka lang? <laughs> Ha? Malikabok pre. So ganito yung daan papunta kila Mrs. Gladys. May konting off-road. Uy, uy, uy. Madulas.
Di mo makikita yung kasalubong mo dito. Uy, ito, uy, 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 uy. <laughs> Ang dulas. Madulas, par. Ito yung gustong-gusto ng motor natin. Kasi ito is talagang nakadesign siya for touring. Oh, tignan nyo ah, yung performance ng motor natin kahit mapa ganitong daan, no. Yung NMAX ni pare, kawawa. <laughs> Oh. <laughs> Yun lang, kapag nadaan tayo sa buhangin, talagang madulas. Oh, ano to? Pababa na naman. <laughs> Para tayo nag-trail ah. Para tayo nag-trail. Ang ganda ng adventure natin, par. Kapag ka ganitong pababa, naka-primera ka lang, ayan oh. Para yung pinaka force ng pagbaba nyo, mapipigilan ng makina. Bali yung makina na natin ang pipigil sa force ng pagbaba natin. Ano ba? <laughs> Nagugulan ako ah. Kapag piniga kasi natin yung clutch, ayan no, mag-free wheel siya. Pero kapag ka naka-primera, ito, mapipigilan niya yung pinaka free wheel natin, napipigilan ng makina. Okay? O medyo malayo-layo pa yata ah. Puro ganito pa yata yung madadaanan natin. Ay sus, paano na lang kapag nabutasan tayo dito? <laughs> Hindi naman siguro. Par, diretso lang? Diretso lang? Diretso lang? Baka magdiretso tayo sa Ilocos niyan, para ha? Napasubo yung NMAX mo. Dapat sa highway lang ginagamit yung motor mo, pare. Sayang yung linis mo. Parang mas malapit pa yung Gatara na pinuntahan namin kaysa yung papunta sa bahay nila Mrs. Gladys. Oo. Lakas sa ahonan ng KTM natin. Masakit sa puwet. <laughs> Kaya tayo tumayo. Dito mo talaga mararanasan yung ganitong klaseng adventure. May madadaanan ka talagang lubak-lubak. Tapos rough road. <laughs> Para tayong nagte-trail lang ah.
Yung mahirap lang dito kapag katag-ulan, talagang maputik. Buti nga lang hindi maulan dito eh. Oh, di ba? Kasi kapag maulan dito, kawawa tayo. Ayan yung ilog nila. Ang ganda naman ng mga nadadaanan natin. Hindi boring. Oh, oh. <laughs> Kulang na lang putik eh, para off-road na eh. Oh, oh, aray ko. <laughs> Par, mga ilang oras pa?
Malapit na, laot na yun oh.
Ha? <laughs> Putang ina. Kanina malapit ka na malapit. <laughs> Malapit ka na malapit ah.
Ikot kasi tayo ng ano, yung sa college, umikot tayo ng ikot. Nagdadambang tayo.
Ay, magdadambang tayo?
Oo, kaya umikot tayo.
Ay.
Di bale, nasulit naman yan eh.
Ha?
Nasulit naman yung buklit.
Kaya nga.
Ah, likabukan mo nga ako eh.
<laughs> Oh.
Naka-record ka ba? Ah, shout out sa'yo.
Ay.
Bye-bye.
Tara, tara, tara. Matarik tong mga dinadaanan namin dito. Unahan natin siya para hindi tayo malikabukan. Kapag dadaan daw pala kami dun sa pinaka-highway, tatawid kami sa ilog. Kaya kami dumaan dito para mag-explore kami. Pero yung mga nadadaanan namin dito ay mga maisan. Ayan oh. May konting maisan. Ay hindi pala, madaming mais tapos may konting tabako. Tapos yan yung bundok. Ewan ko kung anong bundok yan no. Parang bundok yata ng ano sa kabila, sa may papuntang Gattaran, ganyan. Basta pa dyan na parte. Ayun lang. Sobrang alikabok. Nauna sila. Dito na daw. <laughs> Kanina pa nagsasabi si pare na malapit na, malapit na. Sabi niya. Gago naman yun, no. Alam niya namang nag-iingat yung tao. Kakalinis niya sa motor niya eh. Inunahan tapos binilisan. O kaya no. O di naligo siya ng alikabok. <laughs> Par, kay gago naman noon, par. Kay gago niya.
Ha?
Binilisan niya, alam niyang bagong linis yung motor mo eh.
Kaya nga eh. Wala.
Wala na, sobrang alikabok na oh.
Pwede siya mag-drawing ng tubig lang ah.
<laughs> Mag-drawing kayo, drawing pangalan ni Mrs. Gladys. I-drawing mo. Pangalan ni Mrs. Gladys, letter G. <laughs>
Oh.
Nag-slide. <laughs> Ay, dito pala yung sinasabi niya na may ano na, may semento na daanan. Kaya kapag may sasakyan ka at pupunta ka dito, para may punta mo siya, iikot ka dun sa dinaanan namin. Oh, tapos baka may ano na naman to, papasok na naman na malayo-layo na naman. Kawawa na yung ating motor. Ay. <laughs> Bagong linis yung motor niya. <laughs> Pwede nang sulatan ulit. Nandito na kami sa kanila Mrs. Gladys. And pare, kumusta naman yung biyahe natin?
Ayun. Palagi na lang.
Pagod na pagod.
Palagi mo na lang ako iniiwan.
<laughs> Parang tumakbo si pare eh.
Iniiwan mo na naman ako.
Ha? Pre, sobrang pagod mo kasi maglilinis ka na naman mamaya pre, yung motor mo. <laughs> Sobrang alikabok pre. Magko-cool down pa sana yung motor ko, pinatay ko na. Okay lang yan. Para mas mabilis siya mag-cool down. Hindi ko pa pala na-on yung headlight niya kanina pre. Hindi ko na-on yung headlight niya.